Hello, magandang hapon po sa inyong lahat. Nandito po kami sa likod bahay kung saan po naglalaro po ang mga bata, ang aking mga apo at mga kalaro. Ayun po sila, oh.
Pakita mo dyan sa video.
Masarap po kasi din sa hapon.
Ito po.
Malamig. Ito po, oh.
Ayan po.
Ito po si Kambal Kulits, ang inyong kakulitan.
Ito po, nagluto po kami itlog na.
Ito po, nangungulit po yung mga bata sa akin.
Ayan po.
Oh, asaan, asaan na itlog nyo? Asa itlog?
Ito, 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 ito.
Nagluluto-lutuan daw po sila sa likod bahay.
Anong luto-luto? Totoo to. Ano mo kasi itlog?
Ah, totoo ba yan?
Oh?
Oh.
Nilagay, nilagay na namin po.
Nandun na, yan na.
Baka kayo mapaso. Asaan?
Ayan, okay na yan, okay na.
Natawa po ni Igo.
Okay na.
Ayun o.
Ah, nilagang itlog. Saan kayo kumuha ng itlog?
Eh, nakita lang po ni Igo dun.
Napulot lang po.
Ah, ayun, oh.
Ba't ako? Si Jairo nakakuha na.
Baka kinuha niyo sa pugad.
Ba't ako? Hindi po eh. Ano na po eh. Malambot na po.
Ayan, naglalaga daw po sila ng itlog. Kakainin nila.
Si Jairo nakakuha niyan.
Opo.
Eh, ba't
Ayan po, dito po sa likod bahay po ito nila. Ate Sole.
nandyan yung akin na. Ay, matutumba, matutumba.
Hi po!
Hello, Ninong Onad, sabihin mo.
Huwag kalimutan mag-like and share
Matutumba, matutumba.
Share, subscribe,
and subscribe. Kambal
Palo.
Kambal Kulits.
Kulit.
Okay na yan. Okay, kumuha kay Dayami.
O, sabihin mo, hello, Ninong Onad sa Australia. O, sabihin nyo.
Hello po.
Ninong Onad.
Ay, wag! Wag eh! Si Jairo!
Nanonood.
Kuha kayo ng Dayami!
Ayan po, ayan, o.
Dayami!
Jairo, o, Jairo, o.
Oh, Julia!
Gihaluin mo, Jairo.
Si Julia, pagayin niyo!
Tayo mo si Ate Julia, Ate Julia, Ate Julia, o.
Si Julia, pagayin niyo!
Sayang, Jairo.
Julia, hi, o. Kaway-kaway kayong lahat, o.
Sayang.
Sabay-sabay, o. Kaway-kaway kayong lahat, o. Pierre, sabay-sabay kayong kaway-kaway, o. Jairo, kaway-kaway.
One, two, three. Hi po! Ala daw sa'yo, Sandra eh.
Oo, oo, oo.
Ako na nakapulot eh. Ah, nare.
Sige, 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 ano mo na.
O, sige, kaway-kaway na kayo, o.
Wag! Titigas yan! Titigas!
Ayan po, ito po ang likod bahay sa aming bahayan. Ayan po, malamig po dito pagkahapon.
Ayun, ayos na, ayos na.
Diyan po sila nagsisipaglaro, tumatambay sa likod bahay.
Sana kayo Dayami. Dayami, ayan ko.
Oo, oo. Igoyo, kaway ka na ako.
Luto natin.
Hi, Tito, sa Taiwan.
Ayan po. Hi!
Oo, oo, oo. Oo, oo. Oh, kaway. Julia, halika anak din. Eh.
Tabi dyan, tabi dyan. Ito muna.
Halika din, eh. Halika din. Eh. Halika dito, halika. Mahihain eh. Halika na, halika na. Dito ka kalapiero, dito ka kalapiero, halika.
Luluto. Ano yung luto?
Halika na. <laughs> Mahihain po si Ate Julia. Ayan po.
Mga mais.
Ayan po yung mga pasaway na bata.
Ay, gago.
Shh, baka mapaso kayo, ah.
Lagyan mo mais, lagyan mo mais.
Ayan po sila.
Alis na dyan, alis na dyan. Ay! Igo.
Ayan naman po ang mga bahayan sa likod bahay.
Lagyan ko mais yung itlog.
Sa gilid, okay na yan, okay na yan.
Ayan po.
Lagyan ko muna mais.
Ay!
Masarap.
Ito po pagka po tag-ulan may tanim na palay.
Tingnan natin, tingnan natin.
Ngayon po wala yan.
Mamaya na, mamaya na, may ano pa.
Ganyan lang po.
Lagyan pa natin ng apoy.
Eh, kumuha kayo hanggat naluluto.
Ayan.
Dito po ako nag-aalaga ng mga manok sa likod bahay.
Eh, wala na. Paano yan? Paano magluluto? Eh, sinasahulo, sinasalahula nyo.
May nakatanim ba anak dyan?
Nasa hula ni Pierre.
Ah, eh, huwag nyo kamo ano yung mga may ay, ano na yan, no?
Yan na, umapoy na, umapoy
Hi po.
Oh, ayan. May nakatanim daw na gulay po
na.
Pierre.
sa may mga ano na yun. Sa may mga kahoy.
Hawak lang rin. Gagi. Parang ilaw.
May nakatanim daw pong gulay dyan, yung may mga tusok na kahoy.
Pangilaw yan, amigo eh.
Huwag nyo anak tatapakan, ano?
Pangilaw. One, two, three.
Ay, ay, wag, wag. At may tanim daw yan na gulay.
Kuya, may tanim ka.
Tanim mo na gulay.
Oo, may tanim daw anak na gulay, kalabasa. Para may kuha na ng ulam. Huwag nyo anak sisirain, ha?
Kukain ko.
Ay, wag!
Huwag.
Wag, wag, wag!
Huwag anak, huwag Sander. At may tinam na ni Ate Soli yan ng gulay.
Na ano? Tinaniman ni tatay yan ng gulay.
Para may kuha na ng ulam, oh.
Di pa luto yan. Ah, na, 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 na,
Oh, kaway-kaway kayo, oh. Kaway-kaway. Kaway-kaway, sabay-sabay.
Huwag kasi ganyan! Ganito!
Oh, magsayaw daw kayo, magsayaw na lang kayo.
Pero nga ako niyan, it's mine. Mine.
Sumabay ka naman, huwag kang mahihiya.
Ay, huwag kang mahihiya.
Sige, subukan nyo, baka may mapala.
Ewan mo. Baka mawala.
Tita sa TikTok ko.
Tutunan niyo po ang magluto.
Huwag kang mawawala, tanan magtsatsaga.
Paano tawag diyan?
Kung gustong-gusto nyo, sundan nyo lang ako.
Ay, gago.
O, Jumbo Hotdog, oh!
Jumbo hotdog, kaya mo ba to?
Jumbo Hotdog, kaya nyo ba to?
Sige, konti pa.
Kaya mo ba to?
Kaya nyo ba to?
Bakit ka ba naman, Tito Jero?
Kaya nyo ba to? <laughs> Jumbo Hotdog, kaya nyo ba to?
Pakita na namin, Art. Pakita na namin, Art.
Ba't nyo inano?
Hindi ako ba to para magpatalo?
Di pa kasi luto yan. Lulutuin pa lalo yan.
O, baka mapasok kayo, ah. Ayan po, ayan po sila.
Di pa luto!
Sa S G.
Ay, itlog! Ay,
Luto!
Ah, tumaya po ba?
O, sino titikim?
Opo.
Tikim na kayo.
Hmm.
Ayoko, hindi ako titikim niyan. Sasakit tiyan ko
yellow
Ayan po.
yan.
lang.
Sasakit tiyan ko yan.
Ah.
Oh, ayan, dyan lang kayo, ah.
Sarap, sarap!
Hindi pa luto, hindi pa luto.
Jero, huwag mo titikman yan.
Luto na po.
Luto na ba?
Pati lasa.
Ayun na.
Ito po.
Huwag niyo kainin, huwag niyo kainin na.
Dilaw na dilaw.
Eh.
Dilaw na dilaw na po eh.
Dilaw na dilaw.
Oo. Eh, luto na yan.
Sarap.
Hindi.
Oo, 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 oo.
<laughs> Isa pa, isa pa.
Pakain na lang natin sa, sa manok.
Tara, tara, isa pa.
Oh, ayan, luto na ba?
Sayang din.
Yung manok kumakain ng manok.
Pwede yan, nilagang itlog yan eh, nilagang itlog. Palamigin mo muna, anak. Pakita mo yung nilagang itlog. Ayun, kumakain na po ng nilagang itlog.
Okay na po.
Nakalaga na po sila, nakapagluto-lutuan na po sila.
Lasa, sarap. Papakita ko. Lasa.
Ayan, si Igoy, di Igoy.
Napakasarap po.
Parang mga kanyan.
Napakasarap po.
Ayan po, oh.
Saan yung ano?
Anak, baka mapaso kayo, ah.
Uy, ingi, ingi.
Ito naman po, sa likuran po namin. Ayan po.
Sige.
Andito po yung mga alaga kong mga hayop.
Wait lang, wait lang.
Ayan.
Ito po. Ito po.
Ay, God.
Oh, tinan mo, oh.
Ang niluto namin.
Ayun daw po yung nilito nilang itlog. <laughs>
Ano niluto? Niluto, hindi niliti.
Ay, nilutong itlog.
Ay, may white!
Nilaga. O, sige, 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 sige. Ayan po ang aking kulungan ng manok. Ayan po, dyan po sila umiitlog. Ito pa po, oh. Yan, sa likodan po ng aming bayan na rin. Ayan po, mga kulungan ko po yan ng manok. Ito po, may nakakulong po dito na sisiw. Ayan po, oh, may mga sisiw po, oh. Ayan, madami po sila nagtatago. Ayan pa po ang aking bibi. Ayan po. Dati po marami po yan. Ngayon, iilan na lang po sila. Kasi po mga nailuto na po. Tapos yung iba po nanakaw. Ayan po si Jowa nagluluto. Jowa, o kaway! Jowa, kaway! Ayan pa po isa. Oh. Ayan po, naliligo ang aking bibi. Ayan naman po mga ang aking sigaan sa likod bahay. Ang aking pong mga bote bakal na iniipon para ibinebenta ko po. Ito po, kulungan pa rin po ito. Oh. Nasa ilalim ng puno. Oh. Ayan po, kulungan pa rin po yan. Tsaka po ito yung pugad sa puno. Ayan po. Basta huwag niyo pong kalilimutan i-like and subscribe our YouTube channel, Kambal Kulits. Ang iyong kakulitan sa araw-araw po. Maraming salamat po. Bye! Ito po, papasok na po ako ng aming loob. Ayan po. Naghahanda po ng hapunan ng aking jowa. Tokwa, gagawin po niyang parang kapukan. Ala nga lang pong baboy. Purong tokwa. Ayan po siya. Nagluluto po siya ng tokwe. Tokwa, panghapunan. Siya po ang aking abay, si Marlon. Ayan po. Ito naman po ang alaga kong mga aso, si Brownie, si Negro. Asan pa si Chabe? Si Chabe at si Kuba ito, oh. O, pasok na kayo, anak, dito. Pasok na kayo. Ayan pa po isa. Asan pa si Chabe? Si Chabe, asan si Chabe? Ito po, sa harapan naman po ito. Ayan po.
Ito naman po si Kambal Kulits. Nakahiga na po siya. Dito po sa bahay na old house namin kay Inang. Ayan po si Kambal Kulits. Si Vilma Kulits, pagod na pagod. Po! Ayan po.
Nakahiga po siya kamo.
Nakahiga po siya at pagod na pagod. Tisole, ano po?
Bote.
Opo. Ito po, bumibili po si Ate Sole. O, Ate Sole, oh, mag-hey, say hi ay ka kay Onad.
Si Onad ba yan?
Onad, shout out po kay Onad sa Australia. Bumibili si Ate Sole. <laughs>
Anak!
Ayan, Ate Sole. Oh, sige, pakita kayo. Oh.
Anak!
Oh, Onad, hi.
Hi! Onad, hi!
Mag-iingat ka kamo dyan.
Hi!
Oh, giingat ka dyan, anak.
Hana, hi! Ninong Dada.
<laughs> Ay, Ninong Dada ba niya yun?
Uh, si, si Ninong Onad yun.
<laughs> Ayan, bumi... Ay, Ninong Onad kamo.
Hi, Mami.
Si Ninong Onad.
Ninong Onad. Ninong Onad kamo.
Ninong Onad, pengin
Ninong...
Ayan po.
pera.
Ay! Bad yun, anak! Ay, wag!
<laughs> Bumibili po siya ng soft drink sa Ate Sole.
Bumibili ko ng soft drink.
Ayan po. <laughs> Ando kasi, ah, hindi ni po apo niyang pasaway, si Jero. Ayan. Sole, oh.
Aking pasawayway.
<laughs> Pasyawayway na apo.
<laughs> Uh, ah, ah.
<laughs> Isa na lang po ba? Ayan po.
Si Onad ba yan?
Opo. Eh, hindi. Makikita po niya. Always remember. Ayan po, may kaunti po akong tindang itlog. Mga tinapay. Kaunting dilata. Ayan po. Hindi pa po ako nakakapamili. Unti-unti lang po, okay na po yan. Basta po yung mga pangangailangan sa bahay na hinahanap po. Ganun po, ganun lang po ang pagtitinda. Kung ano lang po ang hinahanap. Kung ano lang po ang mabili siya kung binibili. Dahil, ano po, pinagkakasya ko lang po yung pinagbibilang ko. O, sige po, hanggang sa muli. Sige po, dito na lang po. At ito naman po pala ang aking munting kwarto. Dito po kami natutulog ng aking jowa. Ayan po. Meron pong kama. Ito po. Meron po kaming maliit na lababo. Ayan po. Oh. Ayan po, may maliit po kaming kusina. Ayan. May T V naman po kami dito po. Ayun, lagyan po ng madumihan yun. Ito po yung higaan po namin. Nakakabit po ang kulambo. Ginigilid ko lang po. Ayan po. Lagayan ng damit, tsaka lagayan po ng mga anik-anik. Ayan po.
Pabili!
Ano?
Tama pong ano, yun po.
Ano ibibilin mo, bunso?
Yung para pong rainbow.
Ah, rainbow. O, sige po, hanggang sa muli.
Yung inaano po namin ni Chichay.
Basta oh, don't forget to hit the bell button para po updated po kayo sa aming daily vlog.
Tay. No, forget to...
Thank you. Bye. God bless. Ano, anak?
Eh, saka po yung rainbow.